Naging matrayumpo ang pigkondusir na Regional Roadshow on Business Name and One Person Corporation Registration kang Department of Trade and Industry Bicol sa pakikipagtaban kang Securities and Exchange Commission Bicol kasubong aga. Obheto kang roadshow na maengkaminar ang local entrepreneurs na iparehistro ang saindang negosyo. Siring man na madugangan ang kaaraman kang local entrepreneurs dapit sa pagnenegosyo. Saro sa sanggatos na local micro, small and medium-sized enterprises o M S M Es owners na aktibong nag-atender sa roadshow. Ang walong taon ng restaurant owner na si Mabel Lucila kan Barangay Busay, Daraga Albay. Para sa iya, bintay ang pagtiripon, ning huli ta mas nadugangan ang sa iyang kaaraman sa pagnenegosyo.
Ah, Mabel. Dapat maaraman mo kung paano mo patakbuhin ang negosyo.
Actually, wala pong legal basis yun. Wala talagang legal basis.
May mga may mga pigtuturo sinda.
Yun lang, ewan ko doon sa R T O na yun, baka short pa siya sa target, kailangan makakolekta.
So, kagaya ng pag-register ng mga business, gano'n.
<laughs> Kaya kailangan.
Dakulang bagay man para sa negosyanteng si Diego Arevalo kan Pio Duran Albay, ang siring da kaining aktibidad, lalo na sa siring niyang nagpuun-puon pa sana sa pagnenegosyo.
Ay, importanteng mahalaga talaga yan para samuya, para wala na kaming problema, walang paraisipon. Kaya di na kami nagaparaisip na may bayadan pa, kung may kung musain pa kami. Kaya ayos na yan samuya.
Sigon kay D T I Bicol Director Dindo Nabol, ang inisyatibo nindang ini kang S E C Bicol, syertong matao ning magayon na epekto sa economic growth kang reyon.
Our first topic, the business name registration. Um, sino po, ah, tinanong ko kanina, anong profile ng participant? So, almost all are business owners, tama po ba?
Pagbibida kang opisyal, hassle-free naman da ang pagpaparehistro asin pagbayad.
Ayan, M S M Es.
D T I is already one hundred percent online, yung business name registration, uh, since August last year. So we encourage our registrants to already ano to register online. Huwag na pupunta sa D T I office kasi sayang ng pamasahe, yung oras. So you can just register sa in your respective homes. Uh, you can pay online. So diretso na. Uh, but ano to, uh, yung mga hindi masyadong techie, pwede pa rin pumasyal sa D T I and magpatulong sa aming mga business counselor, sa mga negosyo centers and sa D T I offices mismo para makapag-register pa rin.
Mientras tanto, nakapagtala ang opisina kang D T I Bicol ning twelve thousand business registration sa primerong anom na bulan kang presenteng taon. Mantang kang nakaaging taon, probinsya ning Camarines Sur ang may pinakadakol na naitalang business registration. Sinundan kang Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, Catanduanes. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.